Inulan ng batikos ang Iglesia ni Cristo sa social media matapos lumabas ang isang post ukol sa pagtanggi raw ng simbahan na magpapasok ng hindi nila miyembro noong kasagsagan ng Bagyong Yolanda. Pero napag-alaman ng News 5 na peke pala ang ginamit na account sa pag-post nito at ngayon inuulan na raw ng death threats ang tunay na may-ari ng social media account.
Ito ang kumakalat na post sa internet patungkol sa reklamo ng isang netizen laban sa grupo ng Iglesia ni Cristo. Sa kasagsagan ng Bagyong Yolanda, namimili raw di umano ng mga taong patutuloyin ang naturang simbahan. Kahit daw basang-basa, gutom at pagod na mga taong lumapit sa INC, hindi raw sila pinapasok dahil hindi sila miyembro nito. Bumuhos naman ang iba't ibang komento ng netizens tungkol dito. May nagsasabing mali raw ang aksyong ito ng INC. Isa na ang Twitter account na ito. Ipinakita rito ang isang post kung saan nanatiling nakatayo sa gitna ng mga guho ang simbahan ng INC sa Tacloban. Sinasabi rin sa isang post dito na tanging mga taga-iglesia lang daw mahal ng Diyos. Pero ang naturang Twitter account, poser o peke lang pala. Lumapit sa News 5 ang tunay na may-ari ng account na si Reggie Orpiada na isa palang Katoliko. Kwento niya, mula nang kumalat sa internet ang nasabing post, marami ng tao ang nagalit sa kanya.
Ang dami ko pong banta na natatanggap, kaya sasabuyan daw po ako ng asido. Pag nakita ko, papatayin ako. Hirap na hirap po ako ngayon. Ultimo dito po sa lugar namin, hindi din po ako makalabas dahil sa ginawa ng poser ko.
Wala naman daw siyang maalalang nakaaway na pwedeng gumawa nito.
Pinag-away niya yung dalawang religion, Catholic and INC, dahil sa mga post niya kung ano-ano po. Hindi ito yung tamang panahon para makisabay siya.
Isinara muna ni Reggie ang totoo niyang Twitter account. Nagpadala naman ng official statement si INC Minister Brother Jose Ventilacion sa TV5. Dito ay dinepensa niyang INC at sinabing walang katotohanan ang lahat ng mga naglabas ang balita.
Sa videong ito naman, nagpatotoo rin ng ilang biktima ng bagyo na kinupkop at pinatuloy naman daw sila sa loob ng simbahan ng Iglesia ni Cristo, ano paman ang kanilang relihiyon.
Akala namin hindi lalaki yung tubig. Mabuti na lang may kapilya dyan, kung wala, disgrasya talaga kami lahat. Yan ang nakasurvive sa amin.
Binuksan naman kami ng kasamahan ninyo. Thank you, madaming salamat na ligtas kami. Nakakahiyak ako lang naligtas kami. Madami ng salamat sa inyong iglesia.
Sa huli, hiling lang ng mga religious group na magtulungan na lamang dahil ano pa man ang paniniwala ng bawat isa, kapwa Pilipino pa rin ang mga nasalanta at makababangon lamang ang bawat isa kung magbabayanihan. Ako po si Mon Gualvez, nag-uulat para sa Reaksyon.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.